Yan, mega mega love shout out po. Nasa peak po kami ngayon. Grabe, hindi na po makikita po yung sa baba. Isushow ko po sa inyo. Ulap na po yung mata dito. Ayan no, ulap na po siya. Hindi na po siya makikita. Grabe po ang foggy po dito sa tuktok. Yan. Foggy po siya ngayon. Yan. Yan. Foggy po siya. Nanonood po ako triple ulit sa kay Kuya Val Santos Matubang. Yung Carla Night of Music. Yan. Yan. Grabe po yung mga ano po dito. Oh. Grabe ang foggy. Wala na po nakikita dito. Maricoy, hindi na nakikita oh, sa sobrang foggy. Grabe ang foggy po oh. Wala nang nakikita. Oh. Foggy na po dito sa taas. Yan, it's a foggy day na ngayon. Dito sa Tuktok, look at. Hindi na po siya makikita sa baba. Dahil sa sobrang foggy. Yan, grabe. Super. Yan. Yan. Naririnig nyo po yung agos po ng tubig ngayon. Ayan po, oh. Yan po siya, oh. May agos na po ng tubig po dito. Wow, ang ganda po na mag-relax, relax. Yan. Nandito na po kami sa pinaka tuktok. Yan, dito po may harang na po siya kasi as in bangin na po kasi talaga. Yan, and then delikado na po siya. Napakalalim na pong bangin po dito. Yan, kaya may harang na po siya. Yan. Naririnig na po dito yung tubig. Yan. So, nandito na po kami ngayon sa falls. Yan, ito na po ang falls. Yan. Yan, nasa falls na po kami ngayon. Yan.
Paano yan may rotate? Pabalik din sa kabila.
Oo.
Pwede yan.
Ito kasi pag Ayan, oh.
Ay, yan pwede pala i-rotate. Hindi pwede.
Pwede siyang i-rotate.
Sa akin hindi.
Oo. Yung sa iyo, ano kasi, gaya nito, hindi ako pwede mag-rotate dito. Kailangan pa hinto-hinto. Edit mo na lang.
Ah, pala.
Oo. Ayan po ang falls dito. Sa peak. Yan. Yan po siya. Yan po ang falls dito sa peak. Mega mega love shoutout po sa inyo. Yan. Yan na po siya ang falls. Yan. Yan po. Yan.
Yan po siya ang falls. Hindi siya makukuha pag ano, kailangan kasi talaga iganon siya. I-try ko nga para makuha siyang buo yan. Yan, kailangan siya sa malayo. Dito nga ako. Kailangan po siya sa malayo para mabuo po siya. Yan, no. Yan. Yan, para po siya ay mabuo. Yan po ang falls po dito sa peak. Yan. Yan po, nandito na po kami ngayon sa falls. Yan na po pala ang naririnig kong tubig habang papalapit po kami dito. Yan na po siya. Yan. Shout out, shout out. Mega mega love shout out po sa inyo mga kalingap. So, nandito na po kami sa falls ng peak. Yan po siya. Yan. Yan na po siya ang falls ng peak. Yan. So, dito na po tayo. Yan. Yan. Grabe ang foggy, oh. Yan po, oh. Ang foggy po niya. Super. Super ang foggy. Yan. Dahil po sa sobrang bangin na po dito, kaya yan, mayroon na po pala talaga siyang protection na bakod.
Ayan na.
Ayan. So, meron po dumi dito ng aso, ni hindi man lang dinampot. Ni hindi man lang po nilinisan. Hinayaan lang po siya. Kawawa naman yung mga tagalinis dito. Meron po kasi na mga nag-aalaga ng aso ay hindi naman po lahat. Hinahayaan lang po nila yung dumi. So, ayan po. Naririnig niyo po yung sounds. Yung sounds po dito. Uy, merong hindi, ano, bakit wala dito, Maricoy? Bakit walang harang yan dyan? Naputol?
Hindi. Talagang walang harang to.
Ha?
Talagang walang harang.
Sadyang walang harang? Hmm. Dati po takot si Maricoy na dumaan sa mga ganyan-ganyan. Ngayon daw po ay naalis na po yung takot. Kasi sa parati na po siya nag-hiking dito. <laughs> Lakas ng loob mo, Maricoy. Ah. <laughs> Sana rin po yung takot ko ay maalis na rin po. Siguro kailangan ko nga siguro yung mag-hiking na mag-hiking kasi kahit nasa cable car ay takot po ako. Para ako nalulula. Yan. Foggy. Foggy po dito sa taas. Kanina mas okay, no? Nakikita yun sa baba, na?
Oo.
Ngayon hindi na. Ano nangyari kay Kuya Bal? Ba't wala na?
Minsan kasi umaano. Teka muna, Maricoy, ah. Wala siyang live ngayon. Wala nga. So, mag-replay.
Thank you so much po sa ating lahat.
Yan. Ayan po, nanonood po ako kay Kuya Val Santos Matubang.
Estrada, the past.
Kaso lang baka marinig yung tugtog po ay bawal po kay YT. So, I just keep silent. Ang music. Yan po. So, ano na ito dito, Maricoy? Parang mayroon na ano dyan.
Peak Galleria na yan.
Karinderya na?
Peak, yung Peak Galleria.
Ah, Peak Galleria na po kami. Ito na po siya, ang sa Peak Galleria. Kanina po ay nasa falls po kami ng Peak. Ngayon ay Peak Galleria na po kami. Yan. Yan po. Uy, ang galing oh, may anahaw dito, Maricoy oh. Kung sa atin pa yan, maganda yung pambubong. Malamig. Oh, may hagdanan dito, Maricoy, pero bawal oh. Private. Ito na po, nandito na po kami sa Peak Galleria. Yan po siya. So, meron lang pong mga sasakyan dito, taxi. Mga daanan na po ng car po dito. Yeah, malapit na po kami. Nasa Peak na po kami ng Galleria. Yan po siya. Yan, ang Peak Galleria. May ilaw. Yan po. Ala, tingnan mo niyo po, oh, foggy. Foggy po talaga. As in, foggy po ngayon. Yan. Yan. Nasa The Peak Lookout, Hong Kong. Yan. Peak Galleria na po kami. So, ano po itong nandito? Yan po, may pinakatuktok pa po doon sa taas. Yan, ang ganda naman dito. Yan po. Ang ganda. Yan po siya. Yan.
Yan, nasa Peak Galleria na po kami. Yung gusto po mag-snack dyan ay mag-snack na. Pero bago po kami umalis ay nag-breakfast na po kami. Yan po. Ano yan? Train? Maricoy?
Ah.
Train?
Yeah.
Statue na yan?
Oh, yung dati, yung lubang tram noon.
Oo. Ah, yung lumang tram. Na-stuck na po yung lumang tram dito. Oh. Ayan no. Lumang tram. So, kailangan po namin dito yung mag-exercise muna para maano po yung aming ugat-ugat, ma-straight. Yan, dahan-dahan lang. So, sa isa naman. Sa isa naman, yan, dahan-dahan po na mag-unat-unat po dito. Ayan, grabe ang ano po, oh. Grabe po ang ano niya. Ayan yung lumang tram po na na-stuck na po siya. Ito po ang Peak Galleria. Yan, bali paakyat po kami ngayon sa Peak Galleria. Yan. Yan. Okay pala ang mag ano no. Hiking. So, mahangin na po dito. Yan no. Anong tawag dito sa trees na ito?
Ay, hindi ko alam.
Parang ano sa, parang tamra sa ano ba? Sa tawag dito. May nag-i-snow sa aking cellphone na isa. Ay, kaloka. Nagtutunog-tunog na yung aking alarm. Paano ko na ito isara? Dismiss. Kaloka ka? <laughs> Sabi ganun. <laughs> Kailangan mo pang pindot-pindutin kung saan-saan ka pang pindutin. Yan po, nasa galleria po. Peak Galleria. So, inaano ko po ngayon yung pinapanood kong si Kuya Bal. Bakit walang live po ngayon si Kuya Bal? Wala nga. So, never mind. Nag-ano po ako nun, continuous nood. Maricoy, nasaan ka na? Tingnan natin dun, ano ba ito nandoon? Ano yung nandoon? Hindi rin naman nakikita dahil sa foggy, no?
Saan? Oo.
Ayun, no? Yung doon, no?
Oo.
Yan, hindi po nakikita doon sa may ano.
Yung ano eh.
May mga building yan dyan?
Sa baba.
Sa baba? Ah. Sa Peak Galleria, may mga building po sa baba pero hindi po siya makikita. Na sa Peak Galleria na po kami. So, may mga nakatira din pala po dito sa baba.
Yan, shout out, shout out po, mega mega love shout out. Yeah, ipapakita ko lang po dito kung yung makikita po dito kasi mayroon po dito na ano, public transport. May public transport pala dito. Ayan po dyan, no, may mga nakatira daw po dyan sa baba. Hindi lang po makita talaga. So, nandito po kami ngayon sa Peak Galleria. Yan po. Yung may mga pagkain po dito. May McDonald's. Andito na po lahat. Yan. Yan. Someday po, makakapasok din po ako dito. Yan. May 7-Eleven. Yan. Candy Delicious. At mayroon po doon sa taas. So. Yan. Marami po palang ano dito sa loob. So, hindi na po kami papasok dyan. Kasi, uwi na po kami. Yan. Pag yung may time po ay baka makarating din po kami dito sa Peak Galleria. Makapasok sa loob. Yan. Oo. So, may wildfire pa dito. Ano yung wildfire, Maricoy? Mga palabas siya na ano, wildfire. May mga circus, palabas.
Restaurant.
Ah, restaurant pala. Ang wildfire pala po ay kung gusto niyo po mag-tram, mayroon na po dito. Ito pala, Maricoy, yung ano, yung mag-tram ka doon, dito ang ano. Ay, I see. Imagine. Pwede naman po lang palalakarin. <laughs> Hindi na kailangan gagastos at magbayad <laughs> ng tram para umakyat po dito. <laughs> Oh, nako, may togtog. <laughs> Oh, The Peak Tower. Yan po ang The Peak Tower. Yan, Peak Tower. Hindi po na po makikita yun sa baba. Ay, makikita din, no? Hindi masyado. Hindi masyado. Nakikita po, oh, yung nasa baba, foggy po ngayon, kaya hindi po gaano masyadong makikita. So, bababa na po kami. Yan. Pababa na po kami ng Galleria. So, mamaya na po ako na mag-continuous nood po kay Kuya Val. Wala naman po siyang live ngayon. So, ipasok ko na muna ngayon yung aking. Teka muna, Maricoy. Mag-end na muna ako. Yan, hanggang dito na lamang po muna. Thank you so much for watching. Bye!